Ayun. Meron kaming Sensodyne Rapid Relief. Marami kami na ito eh. Halos na ubos na. May reserba talaga ako nito dahil kasi madalas. Ito, Sarah!
What?
What's this?
Toothpaste.
Toothpaste? For what? When you when you gonna use this?
My when I have uh, ouchie teeth.
When you have ouchie teeth, is this effective?
Yeah.
Is this okay?
Uh-huh.
How what happened if you put this on your ano, on your ouchie teeth? Hmm?
It will be okay now.
It will be okay na?
Yeah.
So fast?
I think now.
Ha?
I think now.
Oh, really?
I...
Oh, pero hindi mo na ginagamit to ngayon, no? So, Kuya Budoy have ouchie teeth. You gonna give this to him. You just let him choose. Go.
Nanginginig, sampung libo. Oh!
Alo, day. Bubunutin ang pangalan.
Kuya Budoy! Yep, alright.
Para sa atin to,
Yes.
Sarah, what's the, an- ano daw yan? Tooth, oh, toothbrush ka daw.
Toothpaste for your teeth.
Brush naman ako, boss.
Pangtanggal ng sakit ng ngipin yan. Rapid relief. Pag masakit yung ngipin mo, ito gagamitin mong toothpaste. Magto-toothbrush ka kasi.
Nagtutoothbrush ako, boss.
Yan. Oh. May bayad to ah. Binili namin sa Yaya Ops Bodega to. Diba? Hmm. Masakit pa rin bang ngipin mo? Gamitin mo yan ngayon, dali. Pagbalik mo rito, wala na yan. Wala na yung ngipin mo. Sakit lang ngipin nito. Alam mo sa ngipin mo. Nagbabasketball ka naman dyan.
Okay na eh.
Paano naging okay yan?
Doon sa toothpaste na Sensodyne.
Ha?
Doon sa toothpaste na Sensodyne.
Aba, nag-shooter pa nga. Nakaka-shooter din ba yung Sensodyne? Ala! Wala ka man shooting eh. Pati yung shooting gumaling ah. Hindi lang yung, hindi lang yung ngipin. Oh! Magaling na nga daw. Dahil daw sa Sensodyne tsaka dito sa Dorayd.